Army Reservist sumali ng fun run pagkatapos makumpleto ang takbo, namatay. Isang Army Reservist ang sumali sa isinagawang fun run ng umaga ng Sabado sa loob ng Camp Guillermo Nakar ng Lungsod ng Lucena. Matapos ang pagtakbo ng biktima ay nakaranas ng pagkahilo at panghihina, labis na pagpapawis kung kaya nag-alala ang kasama nito na si alias Steph. Kaya humingi na ng medical assistance. At sa pagtatasa ay uh, agad na dinala ang biktima na si Rachel, forty-two anyos, ng Barangay Gulang-Gulang sa Camp Nakar Station Hospital Emergency Room para masuri at mabigyan ng sapat na lunas. Kalaunan ay naobserbahan ng biktima na may malakas na paghilik, seizures episodes. Kalaunan ay uh, ang biktima ay naging not responsive. Pinilit na isalba pa ang buhay ng biktima pero idineklara na itong namatay ng alas otso treinta y nuwebe ng umaga. Sanhi ng respiratory failure, probably secondary cerebro, cerebrovascular disease. Sa inisyal na investigasyon, wala namang napansin na foul play. Sasailalim pa rin ang bangkay sa autopsy uh, examination para malaman ang dahilan ng kamatayan nito.
I F M News Lucena.